Abangan, D S W D Secretary Rex Gatchalian at seven I B Commander Major General Andrew Costello nanguna sa pamimigay ng livelihood assistance sa People's Organization at mga asamang kaugnay mula Aurora, Tarlac, Bulacan at Zambales. Kaugnay Troopers, nagpakitang gilas sa Arnis Exhibition sa ginawang pagbisita ni Vice Commander Philippine Army sa Fort Magsaysay. Silipin ang nagpapatuloy na balikatan exercise ng Philippine Army at United States Army Pacific. Back-to-back na medical mission, ikinasa ng Cougar Battalion sa San Marcelino at Botolan, Zambales para sa mga atutubo at senior citizens. Mga atutubo sa Don Remedios Trinidad, Bulacan nakinabang sa outreach program ng Matapat at Matatag Battalion, Philippine Army. Information Awareness Drive ukol sa Whole of Nation Approach ng pamahalaan at panlilinlang ng komunistang teroristang grupo sa mga kabataan, pinaigting sa universidad sa Nueva Ecija. Mga laang kawal sa Pangasinan, sumabak sa Battle Drills Training ng seventy-first I B para sa pagpapalakas ng kanilang interoperability. third Mechanized Infantry Battalion, nagsagawa ng Change of Command Ceremony. seventy Infantry Battalion, nagdaos naman ng retirement ceremony para sa mga magriritirong sundalo at donning of ranks para sa mahigit isandaang newly promoted officer at enlisted personnel. Aurora Province, nag-alay ng bulaklak sa Memorial Shrine ni dating First Lady Doña Aurora Aragon Quezon bilang paggunita sa kanyang seventy-fifth anniversary. One Fourth Magbarrio Fiesta, idinaos sa paggunita ng kapistahan ng Saint Joseph the Worker Chapel noong Labor Day. Iba't ibang unit sa ilalim ng Northern Luzon Command lumahok sa isinagawang Amianan Media Channel Capability Enhancement Training sa Camp Serviliano Aquino, San Miguel, Tarlac. Sa ating ulat pangkalusugan, alamin ang mga dapat tandaan ngayong may measles outbreak at tuklasin ang kasaysayan ng isang hiking destination dito sa Nueva Ecija na may mahalagang papel noong World War Two. Ang lahat ng yan, tutukan mamaya alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.